Nag-declutter nga pala ulit kami ng aming mga gamit at ito nga yung mga nakuha namin at napakadami.
Karamihan
Karamihan nga ng mga na-declutter ko ay yung mga gamit ko, mga damit ko, ibang damit ni Pio at ito namang dalawang basket ay galing dito sa bahay ni Mama na kung saan kami nakatira dati.
One.
Once a year ay ginagawa ko nga ito at yung mga nade-declutter ko nga ay pinang-uukay-ukay namin. Hindi pa nga ako masyadong nakakapaglatag at nakakahanger ng mga damit ay ang dami ng tumitingin.
Hindi. Karamihan.
Karamihan nga pala ng mga damit dito ay plus size at wala namang problema yon dahil marami din namang plus size dito sa amin.
Marami.
Marami din akong kung anek-anek na ino-order sa Shopee at hindi ko naman ina-unbox kaya eto at nilatag ko na din.
May mga
Mga gamit sa bahay, may toothpaste, may sabon at meron ding mga pabango na lahat ay brand new.
marami.
Marami kasing pinadala sa akin yung perfume dessert noon kaya naman hindi yan naubos nung aking ipinamigay kaya eto at sinama ko na sa aking ukay-ukay. Itong mga terno nga ni Pio na isang beses lang niya ginamit sa Hong Kong ay sinama ko na para na din mabenta.
Kay.
Sa sobrang dami ko ngang idineclutter ng mga damit ay hindi pa rin kami tapos mag-hanger dito kahit nakapalibot na sa amin yung mga tao.
Ta. O.
Karamihan nga pala ng mga damit na idineclutter ko ay yung mga terno, marami din akong dress dito na plus size, tapos yung mga co-ords na din.
It.
Itong dress na nga na ito, ang pagkakaalam ko ay isang beses ko lang ginamit pero hindi ko na ulit nasuot.
O.
Pagdating naman sa damit, madalas talaga akong bumibili sa Shein, sa Uniqlo, tapos meron din tayong TikTok Shop at saka Shopee dahil doon ay merong plus size.
Bukod.
Bukod nga dito sa mga pinang-ukay-ukay ko ay meron din kaming mga binibenta na mga sapatos dito na original at pre-love. Kaya nung sabi ko ay pwedeng-pwede na sila mamili ito at pinagkaguluhan na nga nila yung mga damit at yung mga gamit-gamit sa bahay.
Kaya. Alas.
Singko na kasi kami nakapaglatag kaya naman inabot na kami dito ng gabi. Kahit wala ngang ilaw ay tuloy pa rin ang paghahalongkat ng mga tao. Yung mga co-ords ko nga na nabili ko ng five hundred to one thousand pesos ay binenta ko lang ng one fifty to two hundred pesos.
Yung.
Yung mga terno pajama naman ay binenta ko ng one hundred pesos, tapos yung mga terno naman na shorts ay nasa fifty pesos lamang.
Yung.
Kung mapapansin nyo talaga sa mga vlogs ko ay madalas nakaterno lang ako at kapag aalis naman ay medyo tinatamad na mag-ayos.
Kung.
Kaya sa mga nakabili ng aking mga damit, aba ay sulit na sulit na talaga yan sa presyo dahil hindi yan laspag mga mare.
Kaya. Pati.
Pati nga yung mga pabango dito ay na-sold out talaga dahil binenta ko lang itong Bath and Body Works ng two hundred pesos.
Tos.
Tapos yung mga perfume dessert naman ay nasa one hundred fifty pesos lang at wala pa talagang bawas. Ang reason talaga bakit ako nag-garage sale ng ganito ay para mabawasan na din ang aking mga gamit.
Yun. Pero.
Pero bukod doon, ang buong pinagbentahan nga nitong aking inukay-ukay ay ipangbibili ko ng munting sorpresa para sa mga bata dito sa Sunshine.
Nakapag.
Ukay-ukay na nga din pala ako nung nakaraan at same lang yung gagawin ko ngayon, ibibigay ko din sa mga bata.
Ka.
Kaso medyo busy nga ako bago magpasko kaya ang sabi ko ay bago mag New Year ay makakapagbigay na kami sa mga bagets.
Halos.
Halos dalawang oras nga lang kami naglatag at eto na nga lang ang natirang mga damit.
Karamihan.
Karamihan nga doon ay napakarami talagang nakuha at eto na nga magbabayad na nga ang Aming kapitbahay na naghakot award.
Nakakatuwa
Nakakatuwa nga dahil kahit ganoon ay marami din tayong nabenta at sure ako na marami ding mga bagets ang masyeshare ng munting blessing. Sa tingin nyo mga mare, nakamagkano ako sa ukay-ukay?
Sing.
Nako, i-comment nyo na dahil meron din tayong pa-surprise. Yun lang muna for today's video.
Yun.
Bye!
Eto nga, naglaro ulit ako nitong P H L Boss, pero munting paalala lang na ito ay for adults only, bawal sa bata at libangan lang. Ang magandang laruin dito mga mi ay itong mines dahil dito more chances of winning talaga dahil dito pipili ka lang sa mga box na may question marks, tapos ang dapat mo mapili dyan yung coins. Bali twenty-one coins to, tapos yung bombs naman ay apat.
Pumili
Pumili nga lang pala ako dito ng box na anim, tapos swerte naman dahil yung anim na yon ay coins lahat. Kaya after nung six ay medyo malaki-laki na din yung cash out niyan mga mi, kaya eto at akin ang kinash out yung two K ko nga ay naging six K.
Kaya K.
Marami din namang choices ng mga games dito mga mi, pero syempre ulitin ko for adults only ha. Ayan, at kitang-kita nyo naman napakadaming games.
Tip.
Ko lang sa inyo, kapag magka-cash in kayo, i-click nyo yung box na may nakalagay na not participating in any activity. Pag clinic nyo na kasi yon, ay wala kayong minimum amount na kung magkano yung i-withdraw ninyo kahit magkano. Ayan, pag magwi-withdraw nga ay click nyo lang din yung withdraw dyan.
Ayan.
Sa pagsa-sign in naman ay click nyo lang yung sign up, tapos pwede na kayong mag-register.
Sa
O uulitin ko for adults only at libangan lamang. So ayan lang muna for today's video. Bye!